Good day, good day mga kabravo, lalong-lalo na po yung mga kabravo nating subscriber dito sa YouTube. Narito na naman ang ating pamigay na paya. Degla at sumada, parang bukas po yan mga kabravo. At syempre bantayan po sa loob ng isang linggo at tayaan po sa atin sa online <laughs> tayaan mga kabravo. Legit na legit mga kabravo. Ayan no. Eto na. At syempre yung upload, in-upload po natin kaninang umaga. Eto po, oh. In-upload natin kaninang umaga ay napakaraming nadali. Iyan, congratulations. Pwede pa rin po yung alagaan sa loob ng isang linggo mga kabravo, lalo-lalo na po yung mga hindi pa nakakuha. At kung nakakuha naman dyan ay bantayan pa rin po ang mga ibang kasama. May sasagot pa po yan. At syempre, dahil nga narito na ang ating pamigay na numero, eto. Ayan, bantayan po yan, lalong-lalo na po ang mga kabravo natin dyan sa Pangasinan. Siyempre, exclusive po yan dito sa ating YouTube channel mga kabravo. Ayan, dito po natin yan unang i-upload. Yun oh. Yun. Yun. Yun mga kabravo. Once again, congratulations and more winnings to come sa ating lahat mga kabravo. Tayaan at pakinabangan mga kabravo. Lalong-lalo na po sa mga kabravo natin dyan sa Pangasinan. Pwede po yan sa lahat ng area mga kabravo. Trending na numero po yan. Thank you!